Medyo sumangit na, pero nabagyo na daw kasi. Ayan mga farmer. Inano ko na lang. Kinabit ko na din lang. Tapos ang pinakamagandang nangyari ngayong araw, eto, naayos ko na lahat. Oh, di ba? Nakatali na yan. Oh, nakatali na po. Tapos ayan, okay na yan. Isang magandang buhay mga farmer. Ayan, orchids tayo. Marami nag-aabang. Baka sabihin na naman ng ating mga kaibigan dyan, oh, sawa na naman sa orchids, di na naman pinakikita. <laughs> Nagsawa na naman. So ayun ako. Ayan mga ka-farmer, meron po tayong bagong dating na orchids. At ito po ay galing sa <clears throat> Bolinao, yung suki ko, nagda-live. Inabot po sila ng bagyo kaya natagalan. Oh, ayan. Ito po ay may 20 pieces na dendro na yung ikakabit natin doon sa mga missing ano natin, yung mga bukas na to siguro natin, ano, unboxing lang tayo. 20 pieces pinahabol ko na dendro sa kanya. So naka-sale na to 150. So 3,000. Nagulat si Mama Beth, 5,000 daw pala. <laughs> Sabi ko, Mama Beth, last na. Ah, meron pa pala 1,000 plus akong in-order din na ilalagay ko doon sa malaking trunk na yon. <clears throat> Cattleya. So, ayun. Tapos, unboxing tayo. Ang laman nito ay ilang pirasong special ng kulay, mga blue, kulay blue na tawag dito, Vanda, strap Vanda. Tapos the rest dendro. Yung Inobi Splash nasira daw ng bagyo kaya ayun, hindi na po na sama. Susunod na lang. Na-mine ko to bago mag bagyong Emong mga farmer. Buksan natin to. Saan ba yung camera? Ayan, dito wala yung magulo. Ay. Wee, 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 wee. Shoutout pala kay Brother John Roque. Si Brother John Roque ay nag-ano agad. May ayan. Sinend siya sa akin. Kakausap ko lang kanina. Matawag pa si brother eh. Tungkol sa ayungin. Tama-tama na doon ako sa harapan ng mga ayungin natin. Uy! Medyo natagalan na ata ito sa ano ah. Medyo ano ah. Bagay magre-replenish naman. Ayan. Oh. Ito yung mga bandas.
Kailangan ata ng ano to ah. Medyo ano. Ay, galing sa bagyo. Ayan oh, medyo mga tuyo na po yung mga ano, tatanggalin na natin yan. So meron namang mga roots, wala nang problema. Ayan. Galing sa bagyo to, bagyo. <laughs> Sprayan pa natin ito mamaya. Mag-spray tayo. Apat. Okay. Ah, double. Ayan. Ah, okay. Pinagdikit niya. So, gagaling nila mag-repack. Violet din. Sabi ko pa naman, wag ng violet. Violet din. Ayaw ni Bebe, galit na si Bebe sa violet eh. Ayun. So, bukas na natin alisin. Bukas na natin yan. Papahingahin lang natin doon sa swing para makahinga siya. Tapos sprayan natin. And then bukas na natin yan iayusin. Ito isasabit natin at bibigyan natin ng malupitang spray. Ayan. Ito yung i-recover natin. Talagang i-recover natin ng todo to. Ayan, oh. Ano nangyari dito? Tay, walang ugat ito ah. So, magre-recover tayo. Yung mga bago natin, ayan na, ang ganda na po ng mga leaves, oh.
Tapos roots pala. Ayan oh, ganda na rin po ng root system nila. So itong mga to, happy na dito sa tingin ko. Hindi na po natin <laughs> yan ililipat. At yan na yan. Tapos meron ako na ano, ang bilis lang palang magpatubo ng dendro. Look at this mga ka-farmer. Ito sira na. Tingnan niyo. Ito actually, ito yung bulok na. Ayan, bulok na yan oh. Tumutubo pa pala yan. Oh, tingnan niyo. Ayun oh. Di ba? So, ang galing naman, didikit na lang natin yan. At, tapos ayan oh, nanganak na. Diba? Ito yung naputol. Patay kang bata ka. Galing dito yan. Ah, dito, nadali ko. Pero okay lang. Sorry. Ayan. Ito, ililipat natin. Look at this. Di talaga pwede. Doon natin lalagay yan sa may mabolo. Or dito. Pwede nating ilipat itong mga to. Dito na lahat yung mga bandas natin. At itong mga to, pagtatabi-tabihin natin banda dito. Kasi pag sumikat yung araw, wala na. Dito na. Dito lang sa may, dito lang, pinaka gilid lang para makakapasok pa rin po tayo. Bukas papatira ko kay Kongkong. Yan oh. Para makakaano pa rin po tayo, makaka pasok pa rin. 'Di ba? Tapos tingnan nyo yung mga naandito, oh, namulaklak na. Ibig sabihin, 'di ba? Masaya sila dito. Ayan na yung bulaklak. 'Di ba? Yan, dito na po namulaklak yan. So, ibig sabihin, happy. Tapos yung mga ugat na, oh, naglalabasan na yung ugat. Itong hindi ko pa naaayos. Sorry naman. Talagang kailangan ko pang mag-spend ng time. Ayun, nalipat na ata yung isa. Saan na yung isa? Saan nilipat ni Kongkong? Ayun. Ayun dito, naglipat na siya. Inano niya lang muna. Parang hindi mamamatay pa rin yan. Hindi siya, hindi dito. Eh, doon na lang. Babaguhin natin ang diskarte. Pero siguro dito mga dalawa. Dalawa dito o tatlo. Yung tagong-tago talaga. Yung tagong-tago po talaga sa Mabolo. Tapos morning sun lang. Okay naman yon. Pero pagdating po ng matinding init, dito, tatlo. Tapos yung iba, dito na. So ayan, magdidilig tayo. Mukhang hindi na uulan.
Fish amino. The best in the West. <laughs> The best in the West ang fish amino, mga farmers. So ayan, ito oh. Mukhang hirap din. Sapul din siya eh, sa araw eh. Aha. Hirapan talaga. Hirapan. Oh, baka nag-a-adjust. Nadali pa tayo ng battery empty. Hanggang dito lang ako nakapagdilig oh. Ay, naku naman talaga. Medyo mabilisan lang tayo. At dali lang. Mga farmer, medyo dumilim-dilim na. Ayan, ugat lang ang target natin. Kailangan talagang ilipat ito oh. Talagang problema natin, hindi tayo makapasok doon sa loob. Pero ang ganda ng ugat nila doon. Parang mas gusto talaga nila. Ayaw talaga nila ng masyadong maaraw. Oy, madilim na. Sorry naman mga ka-farmer ha. Sorry ah. Kasi, wow, ang ganda. Ito yung Inobi Splash na sinasabi ko. Ganyan. Oh, yan po yung Inobi Splash. Kaya lang, puro violet ang nakukuha natin. Common denominator. <laughs> Yan na yung mga top cut. May mga lumalabas na. Mga nadali ng ulan. Ayan oh. Okay naman na. May mga lumalabas na po. Ay, nako. Kukuha pala ako ng mustasa. At yung kinamatisan, lagyan natin. Ayun oh, doon. Yung mga hindi pa natin aayos yan. Tagal-tagal ng panahon. Pero ayusin natin.
Yung mga ire-recover natin to. Marami. Mga bandas natin. Meron pala dun. May nakakabit ng isa. Ating rambutan. Ayan, sana makapagpabunga tayo. Rambutanes. Ayun oh, dali oh. Sana maalala kung mga ano natin dito. Natanim na rin ni Naan yung doon na natin ubusin sa mga banda. Dancing lady. Mapabulaklak kaya natin ito? Tama kaya ang ginawa ko? Ayan. Pangit pa naman sa trunk na to. Matigas. Parang hindi kakapitan ng ano eh. Hindi kaya yung araw.
So, ayan, naglilipat po tayo. Yung mga vandas, andito na. Tapos, ito, ililipat din namin. Ito, papalipat ko pala ito. Hindi kaya. Mamamatay po ito dito. Stress. Ayan, stress siya. So, kailangan nating ilipat. At meron pala akong ginawa. Ito. Na hopefully ay tumubo mga ka-farmer. Ganyan ah, yung dendro. Ganyan lang. Malay mo manganak din dyan sa ano. So, ganyan lang. Tumutubo daw ito eh, dito eh. Subukan natin. Kung hindi, magkukulture tayo. Nakita ko yung ginagawa nila. Nakalagay lang po sa ganito na binabasa-basa lang. Makikita mo tumutubo na po dyan. Oh, gaya nito. Makikita natin after siguro mga 3 months, 2 months, makikita mo meron nang tumutubo. Sabi ko kay Kong, kung mamaya ka na doon maglinis. Ayusin na muna natin to. Yan. Pati pala yung doon na isang marami nang lagay, nakalagay, Kong.
Yeah.
Lipat natin din. Tatlo na ang ilagay mo dito. Ilan ba? Bali isa doon. So yung dalawa doon. Tapos yung isa pang may mga laman na.
Okay.
Yung dito nakalabas, naabot din ng araw eh.
Okay.
Dito mo na din ihilera.
Hilera ko na dito kuya, tatlo.
Opo, opo. Yes po. Dito. Ne. Ah, ayan. Tayo ayusin kasi magluluto pa po ako ng santol. Ulam namin ngayon, santol. Kaya tayo nagmamadali din. Ayusin natin yan pag may time na. Uy, ang ganda oh. Umuugat na siya oh. Eto, lagi na lang sasabihin may time. Wala nang time. Meron yan. Relax lang. <laughs> Tingnan niyo yung dendro mga farmer oh. Oh, di ba? Ganyan lang eh. So, tutubo na naman siya. Ganyan na lang yung gawin natin. Ganda na nga nito eh. Ayusin natin yan. Oh, ayan na yung mga top cut. Oh, naglabasan na din. Uy, ang kinaganda naman. Mga ka-farmer yan. So, antayin-antayin natin si Kongkong. Balikan natin at ako'y lagari na lang doon sa kabila. Ayan mga ka-farmer, napagod ako. Hindi na ako nakapag-vlog. Di ko na kinuha yung camera ko. Tinapos ko na lang yung trabaho. <laughs> So, ito yung naka-sale na dendro. Medyo swangit na, pero Nabagyo na daw kasi. Ayan mga farmer. Inano ko na lang. Kinabit ko na din lang. Tapos ang pinakamagandang nangyari ngayong araw, eto, naayos ko na lahat. Oh, di ba? Nakatali na yan. Oh, nakatali na po. Tapos ayan, okay na yan. Hindi na sila gagalaw-galaw. Tapos nilagyan ko na ng konting sphagnum moss para pagka nag-spray tayo ay yung ugat may makukuhang moisture, magkakapag-retain po ng moisture. So ayan. Oh, tapos ito na. Kulang pa po pero hindi na siguro tayo magmamine. <laughs> Tapos ito yung mga dendro na ano, pinutol ko. Tiningnan ko. Yung iba linalagyan nila ng pinapaso ng kandila. Ayan, yung mga pinagdugtungan tapos igaganyan. Tayo naman, hayaan lang natin na ganyan. Pwede rin naman natin anuhin. So, tingnan natin kung may tutubo. Sinusubukan ko. Dito lang, malilim naman. Lagi naman pong nadidilig yan. So ito, pwede tayo magputol dito. Ayan o. Ayan o. Ayan mga bagay, wala na to. Bulok na. Natubigan. Wala, wala na. Bulokers na to. Ay, wala na. Guguntingin na lang natin yan. Ito, pwede pa. Tigas. Ito, ayan. So, ganyan lang pala mag-propagate. Pero, hanggat di pa tayo <laughs> nakakapagpatubo, 'di ba? Subukan natin. Malay mo. Stepping stone. Ayan. So, ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Yan po ang ating update sa mga orchids. At ayan, nalipat na rin po ni Kongkong dito. Ayan oh. Nalipat na natin. Wala na po dito. Naandito na lahat. Yan po yung mga improvement natin. Ito dito. Okay na yan dyan. Malaki na. Ikaw na bahala dyan ha, maballs. Ikaw na bahala. So ayan po, maraming salamat. Dito pala, bago tayo <laughs> magtapos, dito na yung mga paso na ilalagay natin sa gilid na, yung mga paso na, ano, yung bato pa. Bahala na kung anong pwedeng gawin natin design dyan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Tatapos na tayo ng vlog. Ayan na, bago tayo magtapos, update sa ating mga orchids. Ayan, nagdilig na tayo. Ito, konting ayos pa mga farmer. Ayan, hindi ko na po kinaya at dami ko pang tatapusin. Aha, ayan, buti nga si Kongkong pinakain na po yung mga kalapate. Ayan oh. At dami pa nating tatapusin. Ayun. Oh, okay na tayo mga farmer at least.